Guys, muli si Lolo Kidlat may napansin. Ayun oh. Nakakapit sa puno, guys, oh. Ano kaya to? Ayun oh. Ayun oh. Ano kaya yan? Ayan oh. Yan, ano kaya yan? I-zoom ko ng konti. Madilim dito sa bundok, guys. Yan. Sinoom ko na. Ayun oh. Ano klaseng nilalang ito? Sana sa... Ayun, ayun. Ayun, guys, oh. Yan, nakakapit sa puno ng... Ayun. Ayun. Ano klase nilalang yan? Sino nakaalam nito? Ayun oh. Ayun oh. Oh. Ayun, guys. Ay, sana wala na. Ah. Yun. Ayun oh. Ayun, guys, oh. Yan. Ay, oh. Ano tingin nyo dyan? Bakit nasa ibabaw ng ano ko, ng pinutol ko na langka? Hindi, so humihinga oh. Ay, may mata oh. Oh. Yeah, ay, ay, ay. Ang klase nilalang ito. Ayan, guys. Ayan oh. Oh, yan oh. Yan oh, yan oh, yan, yan. Uy. Para na-hypnotize ako, guys. Umiikot ang paningin ko. Ayun oh. Oh. Hindi kaya ano to? Oh. Hindi kaya aswang yun? Ha? Oh, hindi kaya aswang yun?
Parang aswang yun guys eh. Oh. Kailangan ko na talaga maglagay ng kwan dito. Oh. Ang dilim. Oh. Oh. Guys. Ito. Tingnan mo, dala-dalawang flashlight ko. Oh. Kailangan ko nang maglagay ng ilaw or solar. Parang gusto ko na ang umuwi. Natatakot ako. Parang aswang eh. Oh. Oh guys, 10-4. Baka makapagpasya akong umuwi nito. Parang aswang eh. Ano? Nandito ko sa gitna ng kagubatan guys. Si Lolo Kidlat na mag-isa dito. Ang pinagtaka ko, ano klaseng nilalang yun? Baka alam nyo guys, pakikuha nyo sa akin. Komento. Para bukas umaga, babalikan ko dito sa bundok kahit gabi na.